Bigyan mo ko, pre. Ganyan. Pag bumabiyahe ka, kailangan alis, alisto ka. Kunyari, mga ganyan mga motor-motor na yan, puking yan. Mga ganyan, pag dumadaan, pagbigyan mo. Pag pinagbigyan mo yan, makakadaan ka, putang ina nila. Mga gago sila. Pag mga ganyan mga sanga-sanga na yan, pagpahinante ka lang, huwag kang makulit sa taas. Dahil pag makulit ka, putang ina, tatamaan ka ng sanga.
Ano pa?
At putang ina, pag, pag tumatayo ka naman, ang iwas-iwasan mo, yung wire, puta.
Ano pa?
Pag ikaw nakita ng wire, puki ng ina, patay ka.
Paano mo hatiin ang pera ng bayan?
Ah, madali lang yan. Ganito yan.
Ganito, aatiin ko yung pera ng bayan, isa sa akin, isa sa, ma, sa madla.
Sa akin hindi.
Ate, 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 ate.
Ate, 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 kasi marami ang bayan.
Puki ng ina, wala silang magagawa, pre.
Ate, ate, ate,
Yan, yung mga yan, puki ng ina yan. Yan, mga yan.
ate, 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 ate,
Yeah, magtanong ka sa akin.
ate, ate, ate.
Paano mo maiwasan ang ang traffic sa EDSA?
Ah, madali na ako ng sasakyan, wala akong traffic sa EDSA.
Ganito lang yan.
Lahat ng sasakyan, nabibenta ko yan.
Putang ina, di siya na.
Para, para wala nang ano, wala nang traffic sa EDSA.
Siya tanungin mo. Siya tanungin mo, wag ako.
Wala nang sasakyan. O ano pa itatanong mo?
Nakakasama ng loob.
Gusto mo bumaba yung kuryente? Madali lang yan, papatumba ko lahat ng wire, ano yan, poste. Lahat ng wire, ta- lahat tatanim ko sa lupa yan. Ang natatanim sa lupa yan, wala na, bumaba na yung bill, mababa na yung kuryente.
Tumatayo, gago. Napapatayo.
Kaya, ano, ano pa tatanong mo?
O, ano pa tanong? Tanong, tanungin mo to.
Wala ka pala eh. Wala nang poste-poste sa akin. Tangina na. Pa.
Eh, paano mo naman maiiwasan ho yung mga adik sa kanto?
Ah, madali lang yan. Papatayin ko yung nag-uumpisa eh. Tangina, pupuruan ko yun para wala nang lumasya mo. Kukunin ko lahat ng shabu. Kukunin ko. Tapos di ko gagamitin. Para wala siyang magbebenta. Tangina, sa akin na lahat ng shabu eh. Susulugin ko yung mag-isa nagkakabu. Para ako lang kita ang tama. Ha? Hindi lang yan.
Eh, paano nyo naman po maiiwasan ng mga krimen at pagpapatay at pang-rape at pagnanakaw?
Ah, madali lang yan. Ah, papatayin ko na siyempre yung papatayin. Para wala na siyang papatayin eh. Oo. Lang yan.
Eh, pagnanakawan?
Ah, tangina na nanakawan ko na rin, nanakawan nila. Kasi wala na nanakawan nila eh.
Eh, pang-rape?
Ah, tangina gagasahin ko na yun. Alam na. Diretso ko na rin yun. Tangina, para na namin.
Ala, ala, ala!
La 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 la.
Ala, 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 ala! Paano yung mga tumatawid?
Ah, madali lang yan. Tata, mga tatagal ang mga tawiran. Gagawa ko mga underground. Dito sila. Para wala nang tawiran. Kasi na sila daan. Ano ba?
Paano yung mga mga pasaway na nagje-jaywalking?
Na, tatanggalin ko yung ano, daanan, mga daanan. Tatayo ako mga ano, bago sa gilid. Mga kanan. Mga kanan na, wala nang bakla. Ano na na sila, wala nang jaywalking. Una-una na sa gilid.
Ito na, ito na pinakamatinding tanong.
Ano?
Paano nyo po maiiwasan ang pagkapanot ng isang tao?
Ah, maganda yan. Kaya pagkabata pa lang.
Ano na, andyan na yung ano, anit, magbabalatan na. Mga pag-abang dumana, kaya wala na, wala na, wala na, magbabalot, kalbo na. Ano ba kaya sa mo?
Ano pa? Ano pa?
Pa!
Ano pa?
Na.
At saka, ito pa po.
Ito, ampo.
Paano mo maiwasan ang snatcher sa jeep?
Ah, mga tayo sa jeep. Yan na yung mga jeep na yan. Papat ano na, papa-junk ko na ng jeep para wala nang ano. Snatcher sa jeep kasi wala sila sila makakakaka sa jeep. Wala na sila mga mangyari krimen sa jeep. Ha? Wala na yung jeep eh. Jeep ko ba? Wala na jeep.
Paano po maiiwasan ang pagkabuntis sa isang babae?
Ah, madali lang yan.
<laughs> Tat, tat,
Patayin ko yun. Ano, butas. Patay, papatayin ka sa mga doktor. Pag simula ng ano, nanganak na, ano, pag may nanganak. Nanganak ng nanganak, yung mga anak na babae, ng babae na nanay ng nanay. Tatayin ko na, papatay ko lahat ng doktor doon. Para, kaya na pag nanganak, hindi na mga anak, nanganak, wala na.
Paano naman yung mga kargado ng mga lalaki?
Mga barkada, na, parang hindi na, ano na yun?
<laughs>
Wala nang magagawa yun eh. Kaya hindi na sila makakatulog, dakol.
Wala, wala na.
Wala na, dakol na lang, dakol.
Wala na.
Ano eh?
Eh di wala na mabubuhay sa mundo.
Wala na, tama ng tao, wala na dadagdag.
<laughs>
Yung agad na maubos na tao, yung mamamatay na mamamatay. Wala na, di na matatagdag yung populasyon. Na,
Paano yung usok sa kalye?
ah, usok, dahil lang yan.
<laughs>
Kasi na, papatagal ko lang ng sakyan para wala na simula na usok. Kasi, na, papatay ko lahat nagkakalat.
Paano po yung mga basura?
Bigay na ako. Maglalagay ang mga karatula, mag magkakalat basura, papatayin ko. Tayo nyo, kung sino makita nyo.
Paano po yung mga nag-overtake katulad ng ganyang truck?
Ah, puta na.
Ganyan.
Papatagal ko na rin yung truck para wala nang overtake yung truck. Hindi na overtake yung truck kasi wala nang truck. Papatagal.
Eh, paano po yung mga ganyan na gagong taxi?
Ah, putang na yan.
Gagong taxi, ganyan.
Mga gagawin taxi, papatagal ko na rin yung taxi para wala na rin gagawin taxi.
Mga gagong taxi.
Gagi na lang.
Ang daming tanggal, ha?
Tanggal lahat yan sa akin. Kapag yung presidente, tanggal lahat sa akin yan.
<laughs>
Na. Kasi mga ganyan, basura. Mga kurakot na yan. Gulo yan.
Paano yung mga nagbaba, yung umaano sa mga kondo?
At ano na yun? Tanggalin yun. Kasi hindi na sila makakatutod kasi mga nakatayo ng mga pepe nun.
<laughs>
Kasi hindi mo na nanganak yung nanay nila, pinayin yung mga pepe nila.
Paano yung mga stoplight?
Mga, wala na yan. Wala.
Tatanggalin.
Tanggal lahat yan kasi wala nang sakyan. Ano pa silver stoplight? Wala nang
<laughs>
Doon pa pa mo nga.
sakyan, di ba? Na. Papatanggal ko rin mga mata para wala nang hipari. Kunyari, abang.
Kunyari, mga ano, di ba, dilat ka. Tapos nalagyan ka ng ano, buhaan ng mata, mga alikabok. Ah, pag di mo na bata pala, mga nanganak, susundutin niyo naman, ano, kutsarayan.
E paano po yung mga ganyan na mga ganyan na mga tao?
Tangina, tangina, genius ka talaga.
Mga ganyan. Ano yan?
<laughs>
Kunti na lang buhay na sa mundo kasi di na matadagdagan eh. Di na makakapit.
Paano mo mahanap yung Dragon Ball?
Madali lang yan. Putang ina yan, manonood lang ako ng C D.
<laughs>
Madali lang, C D. Dragon Ball eh. Yung ano, Lunes hanggang Biyernes.
Paano yung mamanyakas na mga katulad ng mga gagong niya?
Ito rin.
Ah, wala na. Hanggang manyak na lang niya kasi. Kaya papasa.
<laughs> Bakit ka tumigil?
Bakit hindi nun eh.
Kasi manyak din siya.
Sana hanggang manyak lang sila. Wala na sila na antot eh.
Paano niya po maiiwasan ang takbo ng oras?
Madali lang yan. Hindi ko natatakbo yung oras.
<laughs>
Eh, madali lang niya. Putang ina, wala nang orasan.
Hindi ko natakbo yung orasan. Lakarin ko lang yan.
Ay, mga ganyan, nagja-jaywalking.
Kaya tatanggal ako ng jaywalking. Puro kanal nga. Kanal.